Bukod sa makakapang bukol, ano pa ang karaniwang sintomas ng breast cancer?
Karamihan ng bukol sa suso ay pwedeng maging benign. Kaso, sa may mga edad at may namamanang cancer sa pamilya, medyo mataas ang tsansa. Dito, napakahalaga ang malaman ang mga warning signals ng breast cancer. Number one, bukol. Karamihan ng mga bukol walang sakit, kaya ito'y hindi nadidiskubre ng maaga. Kaya importante ang mag-undergo ng screening. Ito'y maaaring mammography at ultrasound para malaman kung may kailangan na gawin na test tulad ng biopsy. Pangalawa, yung iba namumula at may pagbibiloy ng balat, may pagkapal at minsan nagkakasugat. Minsan, may dugong lumalabas sa utong at ito'y nakaurong paloob. Ang susong apektado ay mas malaki, matigas at iba ang itsura. Halatang hindi pantay. Minsan, ito'y makirot at ang sakit ay hindi nawawala. Mahalagang paalala para sa lahat na nakakaranas ng alinman sa nabanggit na warning signals na magpakonsulta sa doktor. At dito kaming lahat sa Saint Luke's Medical Center, Cancer Institute.